Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga kababayan, panoorin nyo ito mabuti dahil ito yung panibagong tuklas na tiyak na kagigiliwan ng lahat.
lalo
Lalo na yung mga kababayan natin na mahilig magtanim dyan. Yung mga kababayan natin dyan na nahuhumaling magtanim ng mga halamang namumunga.
yung gusto
Gusto nyo ba yung may mapipitas kayo sa loob ng inyong bakuran na mansanas? Yung mga seedless na bunga tulad ng atis, ng avocado at ng mabolo.
yung gusto
Gusto mo ba sa loob ng iyong bakuran yung mangga na kasing laki mo lang?
tapos
Tapos meron din mga imported na bunga tulad ng orange saka ng magic fruit.
tapos
Tapos yung mga puno na nagmula pa sa iba't ibang bansa tulad ng siniguelas at ubas.
marami
Marami pa nga kayong pagpipilian ng mga pananim dito sa aming natuklasan.
kaya
Halika na mga kababayan, sumama kayo sa amin dito sa bayan ng San Antonio.
pag
Pagpasok nga namin dito sa bayan ng San Antonio ay agad-agad namin hinanap ang barangay ng San Mariano. At nang may makita nga kaming kanto pa kanan ay dito na kami lumiko.
mula
Mula nga sa kantong ito ay ilang saglit na lamang at narating na namin ang farm na tinutukoy ko.
Welcome to M H S Farm! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to M H S Farm!
Mga
Mga Kanovo Ecijano, kung naghahanap ka ng mga seedlings na talaga nga namang kakaiba at siguradong mabubuhay, ba dito ka na sa M H S Farm pumunta.
aba ngayon
Ngayon pa nga lang ay pwede mo nang bisitahin ang kanilang official Facebook page.
makikita
Makikita mo doon ang iba't ibang puno na talaga nga namang kaisarap itanim sa bakuran.
ito
Ito nga't napakaganda ng aming kwentuhan ng may-ari na si Sir Mark Henry Soriano.
na
Napag-alaman nga namin na ang M H S Farm ay nagdi-deliver sa anumang sulok ng Pilipinas.
yan
Yan ay dahil dito sa M H S Farm matatagpuan ang pinakabago at pinakakakaibang pananim.
et
Ito nga't excited na ang mga sisiw na malaman at matuto kung ano-ano nga ba ang pwedeng itanim sa bakuran. Ito nga si Kaloy pumitas ng mangosteen dahil masarap daw ito. Dito pa nga lang sa likod ng bahay nila Sir Mark ay napakarami ng iba't ibang seedlings.
gusto
Gusto mo ba yung kahit nasa paso pa lang ay namumunga na?
meron
Meron nga niyan dito sa M H S Farm tulad ng dalandan at orange.
taong
Taong two thousand fifteen nga nang matutong mag-grafting itong si Sir Mark.
at
Yun nga ay nagsimula daw sa kanyang hilig na magtanim.
ngayon
Yun, grabe, sobrang lawak na ng kanyang farm. Kung saan dito mo matatagpuan ang pinakakakaibang pananim.
kung sayang
Sayang nga lang dahil nagkataon naman na sa aming pagpunta ay konti lang ang namumunga. Ito nga't hawak ko yung kulay pulang atis.
meron
Meron nga rin daw sila ditong seedless atis.
meron
Meron nga rin daw sila ditong seedless avocado. Tapos meron din sila ditong chico na kulay dilaw ang dahon.
et
Ito nga katulad ng hawak ni Idol na nasa paso pa lang pero meron ng bunga ang dalandan. Kaya kung gusto mo magkaroon ng ganyan sa iyong bakuran, umorder ka na.
kaya cash
On delivery nga sila sa buong Luzon.
meron
Meron nga rin daw sila ditong rambutan na kahit hindi pa pula ay matamis na ang bunga.
Yung rambutan daw na hindi dumidikit yung balakubak. Ito nga yung kanilang saging dito, kulay pula din. <laughs> Meron nga rin sila ditong atis na guyabano. Sayang nga at walang hinog kaya hindi namin matikman. Meron nga rin sila ditong blueberry. Grabe, ilan pa lang ito sa mga pananim na available dito sa M H S Farm. Ngayon ay sumama nga daw kami sa kanila dahil pupuntahan namin ang kanilang pinakamalaking farm. Kaya naman sinundan na lang namin sila. Dumaan nga kami dito sa barangay ng Luyos. At narating na nga namin itong barangay ng Buliran. At dito mo nga matatagpuan ang napakalawak na farm ng M H S. Ering at merong mga bagong pitas. Grabe, sobrang tamis niyan. At lahat ng yan ay pinitas dito sa kanilang farm. Isipin mo yon mga kababayan na merong ganyang bungang nakatanim sa loob ng inyong bakuran. Dito nga ay nagsimula na kami magpitas-pitas nang makita naming bunga. Ering at pumitas na kami ng cherry na pinapalambot sa ating mga palad. Karaming ang bunga niyan, napakababa pa. At ang lasa, grabe, sobrang sarap. Eto nga't meron na naman kaming nakitang bunga. Ito nga daw ang tinatawag nilang berba na mula pa sa bansang India. Ito nga raw ay parang maliit na santol. Ayan nga't dahil kami ang team laban na, laban na laban sa pagtikim. <laughs> Ayan nga't pare-parehong umasim ang aming mga muka. Grabe, unti-unti na nga kami nabubusog katitikim ng mga bungang aming nakikita dito sa M H S Farm. Eto nga't nakita naman namin ang tinatawag nilang Yuzu Lemon. Ito nga raw ay mula pa sa bansang Thailand. Ngayon ay titikman naman namin ang kanilang tinatawag na crab apple. Ito nga ay mukhang mansanas na maliit. At nang matikman nga namin ay talaga nga namang lasang mansanas. Kung ang Thailand nga ay may Yuzu Lemon, ang U S naman ay may tinatawag na American Lemon. Ayan nga't enjoy na enjoy kami kaiikot dito sa M H S Farm. Meron nga kaming nakitang bayabas dito at ito nga daw ang bayabas ng Japan. Kaya kayo dyan mga kababayan, bumili na kayo ng mga seedlings dito sa M H S Farm. Punuin nyo ang inyong bakuran ng iba't ibang pananim na mula pa sa iba't ibang bansa. At ito nga mga kababayan, yung sinasabi ko sa inyong puno na nagbubunga ng ubas. Ang tawag nga nila dyan ay Jabuticaba. Sayang nga lang hindi nataon na nagbubunga ito ngayon. Ang tinuturo nga ni Kaloy ngayon ay ang puno ng seedless atis. Yes po, meron sila dito mga pananim na seedless. Ngayon nga ay tinikman na namin ang tinatawag nilang magic fruit, na kung saan pag kulay itim na nga daw ang bunga ay hinog na. Yes po, kinakain nga daw yan. Lahat nga ng prutas na matatagpuan dito sa Pilipinas ay merong seedlings ang M H S. Ito nga't nasa lubong na naman namin ang isang truck na handa na naman bumiyahe. At yan ay makakarating sa iba't ibang panig ng ating bansa. Shout out sa inyo mga kababayan, ingat sa biyahe. Kaya ikaw kababayan, kung gusto mo ng mga pananim na kahit kasing laki mo lang ay namumunga na, dito ka na umorder sa M H S Farm. Ayan nga si Ken Poy, pinitas pa yung bunga ng dalandan. At kung naghahanap ka nga rin pala ng mangga na walang panapanahon, yung mangga na unlimited Ang bunga, aba meron din yan dito sa M H S. At asahan nyo nga raw na ang bungang yan ay matamis. Eto nga't sumungkit pa dito si Kaloy ng seedless papaya. Sobrang mura nga lang ng mga seedlings dito sa M H S Farm. Nagsisimula ang presyo ng three hundred fifty pesos. Ayan nga't matapos naming ikutin ang napakalawak na farm ni Sir Mike, ay nagmeriendahan na ang mga sisiw. Gayon na nga lang din ang aming pagsaludo at paghanga kila Sir Mark at sa kanyang mga kaibigan dahil na ipamamalas nila ang husay ng isang Novo Ecijano. At ngayon sila'y namamayagpag sa larangan ng pagtatanim. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Ken Poy, ni Kaloy at Dugong, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Taniman na!